Nakapiit din, mga artista, at kasama po sila sa lagi naming binabanggit sa aming mga pagtatanghal at sa aming mga inililimbag na mga tula. So, bagamat yung bibigkasin ko, itatanghal ko ngayong tanghali ay hindi nakapartikular sa mga political detainees, pero ito po ay tungkol naman sa mga kaibigan, mahal sa buhay, at mga kasama nating patuloy nating hinahanap at patuloy nating iniintay na makauwi sa ating piling. Habang lumalawak ang giwang, humihigpit ang aking mga kamay, nangangalay sa matagal na pagkawalay. Sa ika-28 ng Abril, 8 taon ka nang hindi umuwi ng bahay. Mga sako ng buhangin ng gabing nakatagan sa aking dibdib. Pinapabagal nito ang aking paghinga. Sinasakal nito ang tibok ng aking puso. Mga palasong nakatuon sa aking isip, ang mga minutong dapat nandito ka. Dapat nandito ka. Dapat nandito ka. Pero wala. Inagaw ka nila sa amin. Inagaw ka nila sa kanila. Sa bayang inibig mo, kapantay namin. Inagaw ka nila sa amin at 8 taon ka na nilang hindi isinusoli. Wala ni katiting ni abiso kung saan kanila dinala. Singlaki na ng pinagsamang Mall of Asia at Philippine Arena ang aming pag-asa at pagkasab na isang araw, isang araw sa parehas na parehas na pintuang dinaanan ng palabas ng mga huling oras araw ng Abril. 8 taon ang nakalilipas, maririnig namin muli ang malakas mong mga katok. At pagbubuksan ka namin ng pintuan. At patutuloyin ka namin muli sa aming piling. Kumusta? Pinahirapan ka ba nila? Ginutom ka ba nila? Naghihintay lagi sa iyo ang ating lamesa. Nakahangir pa rin ang iyong tuwalya. Hindi pa rin namin tinatapon ang iyong mga tsinelas. Sa ika-28 ng Abril, 8 taon ka nang hindi umuwi ng bahay. Alam namin hinahanap mo pa rin ang daang pabalik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Alam namin kahit nakapikit, kahit may piring ang iyong mga mata, matatagpuan ng iyong mga paa ang daang pabalik at isang araw, tatayo ka sa aming harapan at ikukwento ang iyong mga pinagdaanan at pagtatawanan natin ang kanilang kabiguan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya.
Ang mga araw na hindi kanila isinusoli. Ang mga panahon ng kanilang paghahari. Ang mga taon na ang demokrasya sa bayang ito ay hindi umuwi. Lahat ng iyon. Lahat mapapawi. Dahil wala kahit ginto ang mananatili. Para po sa mga Jonas Burgos at sa pamilyang naghihintay pa rin sa kanila. Maraming salamat po.